First time ko lang po makakatikim nitong himbabao dito po sa San Antonio, kaya naman po isi-share ko po ito sa inyo kung paano po ito lutuin. Sobrang sarap po nito at napaka-healthy pa, kaya umpisahan na po natin. Una, igisa lang po natin yung ating mga aromatics, bawang po at sibuyas. At pag okay na po ay lalagyan na po natin ng pampaalat. Gagamit po kami dito nung alamang. At pagkatapos po, isusunod na rin po natin yung pinakang sahog. Bali, yung sahog na gagamitin po natin dito ay pritong isda. Any pritong isda po is pwede kung ano po yung gusto nyong ilagay. Igisa lang po ng konti at pag okay na po ay pwede na po nating isunod ilagay yung ating pong himbabao. Bali mag-a-add lang din po kami dito ng talong, pero po ito ay is optional lang. Igigisa lamang po ng konti ito pong himbabao. Then takpan po natin para umimpis at pagkatapos maglalagay na rin po kami dito ng tubig at pagkatapos yung pong pangpaasim at ang gagamitin po namin ay bayabas. Yan, simmer lang po ito hanggang sa lumambot yung himbabao at pagkaraan ng ilang minuto ay ready to serve na po agad ang ating napaka-healthy ulam, binayabasang himbabao. Sana nagustuhan niyo po ito. Kain po tayo!